Alhamdulillah, salatu wassalamu ala rasulillah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sa pagpapatuloy natin sa pagtalakay sa mga mabubuting kaasalan na dapat na taglay ng isang Muslim, ay dadako naman tayo sa mga mabubuting kaasalan nating mga Muslim sa ating mga anak. Bilang mga magulang, tayo ay nagpapakita o nakikitungo sa ating mga anak ng iba pa kaysa sa pakikitungo natin sa ating mga kakilala o mga kaibigan. Dahil ang ating mga anak ay may mga espesyal na karapatan sa atin at kabilang dito ang pagtutusto sa kanilang mga pangailangan, ang pagtuturo sa kanila ng relihiyon at iba pang kanilang mga karapatan. <clears throat> Sinabi ni Allah Subhanahu wa Ta'ala ukol sa karapatan ng batang sanggol na walwalidatu yurdi'na awladahunna hawlayni kamilayni, na para sa mga magulang o para sa ina ay dapat siya na magpasuso sa kanyang anak ng dalawang buong taon. At kung meron na siyang kakayanan dito. At ibibigay nga niya ang karapatan na ito ng kanyang anak na sumuso mula sa kanya. Subalit syempre may mga pagkakataon na dumarating na ang ina ay walang kakayanan dito. Kaya pinahintulutan naman sa Islam ang pagbibigay sa bata ng gatas na iba pa sa gatas ng ina, tulad ng mga gatas na nabibili natin sa mga tindahan bilang ipapasuso sa anak, at ito ay wala ring problema. At sinabi rin ni Allah karugtong nito, liman arada ay yutimma rida'a wa 'alal mauludi lahu rizqahunna wa kiswatuhunna bil ma'ruf, na sino man ang nais niya na makumpleto ang pagpapasuso na ito ay nararapat para sa ama ng bata na ito na tustusan ang batang ito at ang kanyang ina, at gayon din ay sila ay tustusan din sa kanilang mga pananamit. At ito ay bilang pagbibigay din ni Allah Subhanahu wa Ta'ala ng obligasyon ng ina sa pagpapasuso at pangangalaga sa kanyang anak, at sa ama ng bata, ng sanggol, na magtustos sa bata at sa kanyang ina sa mga panahon na ito. Sinabi rin ni Allah Subhanahu wa Ta'ala, Ya ayyuhalladhina amanu qu anfusakum wa ahlikum naran waquduha an-nasu wal hijara wa 'alayha malaikatun giladan shidadun La ya'sunallaha ma amarahum wa yaf'aluna ma tu'marun, na wa yaf'aluna ma yu'marun, na sinabi ni Allah subhanahu wa ta'ala, o kayo mga mananampalataya, iligtas ninyo ang inyong mga sarili at ang inyong mga pamilya mula sa apoy na ang panggatong dito ay mga tao at mga bato, na dito ay nagbabantay ang mga anghel na malulupit at uh, mababagsik, at hindi sila sumusuway sa anumang iutos sa kanila ni Allah subhanahu wa ta'ala, at ginagawa nila ang kung anumang iniutos sa kanila. At sa aya na ito, binibigyan ni Allah subhanahu wa ta'ala ng obligasyon ng mga magulang na bukod pa sa pagtustos natin sa ating mga anak sa mga material na pangangailangan nila dito sa mundo, tulad ng pananamit at pagkain at iba pa, ay higit na mahalaga ng ating mga anak ay maililigtas natin mula sa apoy ng impyerno sa pamagitan ng paggagabay sa kanila, sa pamagitan ng pagtuturo sa kanila ng tamang relihiyon at pagpapakilala sa kanila kay Allah subhanahu wa ta'ala, ang nag-iisang Diyos na dapat sambahin, at pagpapakilala sa kanila kay Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam na siyang kahuli-hulihang sugo at uh, propeta ng umma na ito. Ang sinabi na ito ni Allah subhanahu wa ta'ala na ang na obligasyon ng mga magulang sa pagliligtas ng kanilang mga sarili at kanilang mga pamilya mula sa apoy ng impyerno ay isang malaking obligasyon para sa ating mga magulang. At uh, yung patunay dito ay ito nga ang sinabi ni Allah na ito ay isang uri ng kanyang pag-uutos. Isa pa sa mga sinabi ni Allah subhanahu wa ta'ala, wal walidatu yurdi'na awladahum awladahun, na ang mga ina ay nararapat na magpasuso sa kanilang mga anak. At uh, gayon din ay sinabi ni Allah subhanahu wa ta'ala, wala taqtulu awladakum, awladakum khasyata imlaq, na huwag ninyong papatayin ang inyong mga anak dahil sa pagkatakot sa kahirapan. Na noong unang panahon ay merong kaugalian ng mga Arabo na inililibing nila ang kanilang mga anak, lalong-lalo na ang kanilang mga anak na mga babae, dahil sa takot nila na ang mga ito ay magiging pabigat lamang sa kanila. Kaya pinagbawal ni Allah subhanahu wa ta'ala sa pamagitan ng aya na ito na si Allah ay nagbabawal na papatayin natin ang ating mga anak dahil sa pagkatakot natin sa kahirapan, dahil tunay na si Allah Subhanahu wa Ta'ala ang nagbibigay ng pagtutustos sa atin at wala tayong karapatan na kitilin ang buhay ng isang bata o ng ating anak dahil lamang sa pagkatakot natin sa kamatayan. Kaya hindi naman sinabi ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam na lamma su'ila an a'zamid dhunub, na nang siya ay tinanong sa kung ano ang pinakamabibigat na mga kasalanan, ay sinabi niya, an taj'ala lillahi naddan wa huwa khalaqak wa huwa khalaqak wa an taqtala waladaka khashyata ay yat'ama ma'ak wa an tuzani bihalilati jarik. Na sinabi ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam na pinakamasasama sa mga kasalanan ay ang pagtambal kay Allah Subhanahu wa Ta'ala, ang pagkakaroon natin ng iba pa nating sinasamba bukod kay Allah Subhanahu wa Ta'ala, samantalang siya ang lumikha sa atin. At sumunod dito, sinabi niya ang pagpatay natin sa ating anak dahil sa takot natin na siya ay kakain na kasama natin, na siya ay magiging pabigat lamang sa atin at siya ay marami na bagay na mga hihingin. At ang makipag makiapid ka sa asawa ng iyong kapitbahay. At lahat ng ito nga ay pinabawal ni Allah Subhanahu wa Ta'ala. Subalit mapapansin nito, ang pangalawa sa binanggit ni Allah Subhanahu wa Ta'ala, matapos niyang banggitin ang kanyang karapatan, ay ang pagbabawal ni Allah Subhanahu wa Ta'ala na patayin natin ang ating mga anak. Dahil nga sa takot, sa kahirapan, dahil nga wala tayong dapat nakatatakutan sa bagay na ito dahil tunay na si Allah Subhanahu wa Ta'ala ang tagapagtustos ng ating mga pangangailangan. Sinabi din naman ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam na kabilang sa mga karapatan ng mga sanggol na sinabi niya na al-gulamu murtahanun bi akika, na nararapat para sa isang bata ang akika. Narapat para sa isang sanggol o karapatan ng isang sanggol ang bigyan siya ng akika. Tudbahu anhu yamusabi, at magkakatay para sa kanya sa ikapitong araw mula sa kanyang kapanganakan. At ang akika ay isang tradisyon ng mga Muslim na dito ay magkakatay tayo ng isang tupa o isang kambing para sa isang sanggol na babae at dalawang tupa o dalawang kambing para sa sanggol na lalaki. At maganda na maisagawa ito sa pagdating ng bata sa kanyang ikapito na araw matapos na siya ay pinanganak. Subalit kung ang magulang ay wala pang kakayanan sa ganitong pagkakaroon ng akika, ay maaari niya itong ipagpaliban sa iba pang panahon ayon sa sinasabi ng mga scholars ukol sa usapin na ito. At dinugtong ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wa yusamma fihi, at siya ay bibigyan ng pangalan sa araw na ito, wa yuhlaqu ra'sahu, at gugupitan uh, ng buhok ang kanyang ulo. At uh, gayon din sinabi ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam na al-fitratu khams, na ang fitra ay lima. Ang fitra na tinutukoy dito ay ang natural na disposisyon ng tao. At ang tinutukoy nga dito yung mga bagay-bagay, mga gawain na pisikal na gagawin natin sa ating mga katawan na sa pamamagitan nito ay higit tayong nagiging mataas sa antas ng pagsunod natin kay Allah Subhanahu wa Ta'ala at nakapagbibigay sa atin ng pisikal na kalinisan. At unang-una dito, tinukoy ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam al-khitan o ang pagpapatuli, al-istihdad o ang pagtanggal ng mga buhok sa mga selang bahagi ng katawan, wagasu syarib, ang pagputol ng bigote, wataklimul adafir, ang pagputol ng kuko, wanatfil ibit, at ang pagtanggal sa mga buhok sa kilikili. At ang khitan o ang pagpapatuli ay mabuti na ginagawa para sa isang sanggol na Muslim habang bata pa siya. Para sa isang magulang ay mahalaga na mapapatuli natin ang ating mga anak at hindi siya abutan ng edad na nagbibinata na siya nang hindi pa siya napapatuli, dahil ang magandang panahon para dito ay ang gawin ito ng mas maaga pa. At sinabi din ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam ukol naman sa pagiging pantay-pantay ng pagtrato natin sa ating mga anak, sinabi niya, sawu bayna auladikum fil atiyah, na maging pantay kayo sa pagbibigay ng pagtutustos sa inyong mga anak. Falaw kuntu mufaddilan ahadan lafaddaltun nisa. At kung ako ay magbibigay man ng pabor o ng pagpapahalaga na higit sa pagpapahalaga na ibinibigay niya sa iba sa kanyang mga anak, ay higit niyang pahalagaan ng kanyang mga anak na babae. At tinutukoy dito ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam na huwag tayo magkaroon ng favoritism sa ating mga anak, kundi sila ay pantay-pantay natin na bigyan ng atensyon at pantay-pantay natin silang bigyan ng uh, tinutustos dahil tunay na sila ay pantay-pantay sa kanilang mga pangangailangan. Subalit ang tinutukoy dito naman ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam nga nasawu ay ang pagiging makatarungan natin sa pagbibigay sa kanila ayon sa kanilang pangangailangan na nasabi ko kanina na pantay-pantay sila ng pangangailangan. Halimbawa nito kung sila ay mga bata pa, subalit darating ang mga pagkakataon na ang isa ay mag-aaral na sa kolehiyo at mangangailangan siya ng mas maraming pera sa pag-aaral, walang masama na siya ay bibigyan natin ng higit pa kaysa sa matatanggap ng isang kapatid niya na anim na taong gulang pa lamang. Kundi ang tinutukoy nga dito na sawu, ay gawin nating makatarungan ang pagbibigay sa kanila. At sinabi ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam na kung magkakaroon man siya ng paborito, ay gagawin niyang paborito ang mga anak na babae. At hindi naman ito dito tinutukoy na gawin ninyo na paborito ang inyong mga anak na babae. Kundi sinabi ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam na kung gugustuhin niya ay ginawa niya. Subalit ang una niyang inuutos ay ang pagiging pantay-pantay. At ang pagpili niya sa mga babaeng anak upang gawing paborito ay maraming mga kadahilanan. At uh, isa sa mga ito ay dahil sa mga kababaihan ay mas mahina kaysa sa kalalakihan. Kaya magiging mabuti rin kung sila ay higit natin bibigyan ng atensyon at bibigyan natin sila ng mga mas matagal na oras ng pagpapayo at pangangalaga sa kanila, sa kanilang kaligtasan at sa kanilang uh, buhay sa halimbawa sa pakikitungo sa kapwa nila. Lalong-lalo na na sa panahon natin ngayon ay marami ang nagsasamantala sa kahinaan ng mga kababaihan. Kaya magiging mabuti rin na bigyan natin ng mas iba yung atensyon ng ating mga anak na babae. Sinabi rin ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam na muru awladakum bis-salah wa hum abna'u sab'i sinin, na utusan ninyo ang inyong mga anak pagdating nila na sila ay pitong taong gulang. At dito ay pinapakita uli ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam ang kahalagahan na ituturo natin sa ating mga anak ang relihiyon, na ang unang dapat na nagtuturo sa ating mga anak ng relihiyon ay tayong mga magulang at hindi ang imam sa masjid o ang mga teachers nila ng Islamic Studies sa paaralan. Ang unang dapat na magtuturo sa ating mga anak ng relihiyon ay tayong mga magulang. Kaya ang inutusan tayo ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam na utusan ang ating mga anak na magsala sa pitong taon at wadribuhum alayha wa hum abna'u ashar, at paluin sila kung sila ay hindi susunod sa pagsasala pagdating nila sa edad na sampu. At uh, Wafarriku bainahum fil madaji, at paghiwalayin mo ang iyong mga anak na babae at lalaki sa higaan. At ito ay sa kadahilanan na upang sila ay magkaroon ng hiya at magkaroon ng mga moral na pagpapahalaga sa pagiging magkaiba ng lalaki at ng babae at ng mga nararapat na maging pagitan nila sa buhay nila sa bahay at gayon din sa magiging buhay nila sa labas ng bahay, lalo-lalo na sa kanilang paglaki. At ito ang ilan sa mabuting katangian na dapat nataglay ng isang Muslim, at ito nga ay natalakay natin ang mabuting kaasalan tungo sa ating mga anak. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.